So, lahat po ng nakikinig, tama po yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Tingnan po ninyo, napapatunayang isa-isa, ang isang napakaliit na bagay, pinalalaki po. Ngayon, kinasangkapan ang Philippine Statistics Authority para hanapin ang isang bagay na wala.
Statistics Authority. Mm-mm.
Alam mo kung bakit ko sinasabi isang bagay na wala?
Opo.
Hindi ko naman maintindihan yung mga kasama ko. Anong pangalan ng committee, Jen?
Uh, Committee on Good Government and Public Accountability.
Yung bang pangalan, descriptive talaga, Jen?
Mukhang uh, yun naman ko po, Kong, kung ayun ang kanilang kiniklaim.
Hindi, yung pangalan ng komite.
Opo. Opo. Ah, okay, okay.
Ulitin mo kung ano yung pangalan ng komite.
Uh, House Committee on Good Government and Public Accountability.
Oh.
Oo.
Kapag ka ba ang isang komite ay naglalayo ng good government, hahanapin mo ba yung bagay na wala?
Opo.
Maghahanap ka ng bagay na wala.
Eh, hindi po. Sayang ang panahon ko dyan, Kong. Pagka ganun, oo.
Kaya nga, tingnan mo ah, akala ko naiintindihan nila yung uh, mawalan ng galang po, ay mawalang galang, mawalang galang na po. Kasi kapag ka nandyan po ako, ako nagpapaliwanag sa inyo, eh nangaaway lang kayo.
Mm.
Kaya mabuti po, dito ko na lang ipaliwanag.
Okay.
Jen, ang pinag-uusapan natin ay confidential funds.
Opo.
Okay? Ang paggamit niyan, confidential.
Oho.
Lahat ng paggamit dyan ay maaring asset ng gobyerno, itatago mo sa pangalan na hindi sila makikilala.
Ay, siyempre po, oo.
May, may, may terme parang nom de guerre o whatever, nom de guerre.
Oho.
Ha? Itatago mo dahil asset mo yan eh.
Mm.
Kung ako ha, ako mag-iimbento ako ng pangalan.
Opo.
Halimbawa, yung Nelson, uh, Nelson, uh, ang tunay na pangalan, Nelson Lubao.
Opo.
Oh.
Gagawin mo Nelson Mandela.
Hindi, merong tunay na Nelson Mandela, hindi naman po pwede.
Ah, ganun, Nelson, oo nga pala, oh.
Maghahanap ka talaga ng wala.
Ah, ganun.
Oh, Nelson
Ah, ganun.
Oo.
Baulo, kako na lang.
Oo, binaligtad,
Kasi
Okay, opo.
oo.
kailangan kong itago eh.
Mhm.
Mm.
Oh, halimbawa, Sonle Baulo.
Mhm.
Oh,
Oho.
Naging Cha
binaligtad ko yung pangalan.
Nelson.
naging Chinese, ah.
Oh.
Ano, ano ang katwiran kung bakit ko tinatago sila?
<laughs>
Asset ko ito eh.
Oo nga, oo.
Opo, confidential nga.
Alam mo, dapat, na, dapat nating ipagtanggol ang ating bansa sa mga kalaban niya.
Mhm.
Ano ba yung, ano ba yung uh, layunin ng confidential at saka intelligence funds?
Opo.
Yan po ay para i-safeguard natin, para sa gamitin natin sa kaligtasan, sa proteksyon ng ating bansa. Yung intelligence fund, ang gumagamit yan, yung army at saka yung police.
Aha. Opo.
Yung uh, confidential fund, yan ang civilian authority.
Confidential fund naman. Yes.
Katulad ng mga confidential fund, national government agencies, government-owned and controlled corporations, at saka L G Us.
Mhm. Mga L G Us, opo.
So, civilian offices. Pagka intelligence fund, ito yung army.
Opo.
Andyan yung N I C A, yung ganyan, lahat ng intelligence. Mm. Kailangan kasi natin yon para maproteksyonan.
ang ating bansa. May asset tayo ngayon.
Opo.
Halimbawa, kinailangan ko yung impormasyon na yun. Siya lang ang makakakuha sa akin. Babayaran ko siya. Pero imbes na Nelson Lubao ang aking lalagay, Sonel Baulo.
Oho.
Alam naman nila, nom de guerre ang gagamitin ko. Hindi ko, hindi ko itatatwa ko lahat yan. Gagamit ako ng pangalan. Halimbawa, Piattos ang ginamit.
Opo.
Bakit mo uusigin yung mga yon? Yun ang ayaw ko sa mga kasama ko eh. Alam naman nila eh. Ewan ko kung alam nila, pero ako alam ko. Hindi ko lang alam kung alam nila.
Opo. Obvious, ako sa tingin ko, obvious na obvious naman yun, Kong. Alam naman talaga nilang alias yun eh.
Oh, ngayon naman, ito namang national, ito naman Philippine Statistics Authority, napakasangkapan naman doon sa paghahanap ng isang bagay na wala.
Oh. Oho.
<laughs> Hindi, hindi, hindi ko maintindihan kung saan papunta yung ginagawa ng, ano, ano pangalan ng committee, Jen?
No. Uh, House Committee on Good Government and Public...
Baka gusto mong palitan ng pangalan.
Oh, wag naman, baka magdamdam po yung mga miyembro ko.
Sinabi ko lang na baka gusto mong pa...
Ano ilalagay?
Eh.
Anong ilalagay natin, Kong?
Aba, bahala kayo. Kasi ako, <laughs> sinasabi ko lang baka ako gusto nyo mag-isip ng akmang pangalan.
<laughs> Baka, opo. Oho.
Isipin mo, asset itong mga ito.
Oho.
Pagtatakpan mo sila sapagkat silang nakatutulong para proteksyonan ang kasarilan ng bansa mo.
Oho.
Kaya nga confidential fund eh.
Kaya pala kung sa...
Nakita mo ba kung sino yung nakita mo ba kung sino yung masigasig na tumutugis sa mga yan? Ha?
Opo.
Makabayan Bloc.
Ayun na nga po, Kong.
Oh, y- yung Makabayan Bloc ba? Meron na gawa, meron na bang nagawang mabuti ang gobyerno sa kanila? Lahat na ng ginawa ng gobyerno mula sa kasaysayan nila, wala pang ginawang mabuti ang gobyerno eh.
Uh,
Oh, ngayon sila yung sumasama diyan. Sila ngayon ang talagang nakapagsasalita sa committee ng ano, ano na yun?
no. Uh, good government and public accountability.
Oh. Confidential pa naman eh.
Uh,
Sila nga, hindi mo makikita na talagang ang layunin nila ay proteksyon na ng ating bansa eh.
gusto kasi nilang malaman kung sino yung mga yan para malaman sino naniktik sa kanila.
O hindi ba? Kaya nga gusto nila, kaya nga nila inuusig ngayon. Para ngayon, ilitaw ninyo sino ba yan sapagkat yun ang gusto nila.
Yon. Pag lumitaw yon, ako, yari na tayo.
Samantalang kung tatanungin mo, kayo po ba ay nagmamahal sa bansa natin?
Mm. Ay, oo, makabayan po kami. Jack yun, sabi nila.
Oo.
Oo.
Paano nyo po nasabi na makabayan kayo? Bakit po, bakit po kayo ay makabayan? Ano po kami, makapili? Ah.
<laughs> Nakatibayan.
Hindi, magpakita po kayo ng dahilan kung bakit po kayo ay makabayan at kami po ay hindi.
Oo. Oho. Eh, sila daw ang tagapagtanggol ng mga mahirap. Gusto daw nilang malaman ng mga...
Oo, eh ba't nga kayo palang tagapagtanggol ng mahirap?
Oh.
Ba't di kayo magsalita ngayon? Bakit ang presyo ng, ng bilihin ay pagkataas-taas?
Oho.
Bakit po yung kuryente pagkataas-taas, hindi kayo kumikibo? Bakit po na, nabaha na po tayo? Napakaraming perang nawaldas, ba't di po kayo kumikibo? Kung ang sinasabi po niyo nagmamahal kayo sa bansa, ang tinutugis po ninyo ay yung pong pinaggamitan ng pera sapagkat ayaw ninyo yon.
Mhm. Oho.
Kasi yung proteksyon ng bansa natin, yun ang ayaw ninyo. Kaya kayo pa ngayon ang napapakasangkapan para tingnan kung sino yung ginamit ng pamahalaan para sa ganon ay sinupin ng ating bansa.
Oho.
O hindi ba, hindi ba,
Opo.
Parang kabaligtaran na nangyari. No, Philippine Statistics Authority. Ano pangalan ng head?
Ah, Dennis Claire Mapa, ang ating national statistician.
Alam mo, mawala ng gal mawalang galang sa iyo, Mister Mapa, kung kayo po ang head ng ano ng ah, ng P S A.
P S A. Oho.
Eh, may karapatan po kayong ano, hindi hindi basta po hiningi po sa inyo eh eh kamukha kanina.
Opo.